Makapal. Ay. Kuha natin. Hmm, nipis oh. Hmm? <laughs> Bugkus, buwig, buwig. Ay,
Bugtang ulo.
Kahit putulin siya dito, mabilis pa rin naman siya sumupang. Mas mabilis puti pag ganyan buwig-buwig. Diba? At ayun guys, nakakarami na tayo. Ayan guys, laman ng isang puno. Meron pa tayo. Available na naman ang ating rambutan guys. Pero isang buyer lang kausap natin dyan. Yan. Yan guys, ang bunga ng ating isang punong rambutan. Madami na rin. Oh. Galing yan dito sa isang punong yan. Ayos. Salamat po sa blessing. Dami na rin yan. Dito sa rambutan ng Majayjay. Oh, quality quality oh. Fresh na fresh from Majayjay. Yan ang ating rambutan dito guys. Maharlika. Ubos na yung R R natin. May natitira pa naman kaso kakaunti na. Itong kabila, R five. Pero ang pinakamahal talagang variety yung R R. Kasi sobrang tamis. Manipis ang balat. Ah, sobrang tamis. Ito matamis din naman. Parehas din naman. Tuklapin din. Pero matamis talaga yung R R. Yun lang. Ayan guys. Babiyahe na ni Papa yung isang karga. Karga na ni Karim. Karga na ni Karim. Ayan. Gina.
Hmm, bla.
Biyak. Isa, dalawa. Okay. Mga biyahe. Ito guys. Kahit medyo green pa, matamis na. Yan. Yan, R R yan guys. Oh. Kuha natin. Hmm, nipis oh. Hmm? <laughs> Yung sabaw ah. Sarap.
Yan ang pinakamahal na variety na rambutan. R R. Ay, balakubak ah. Ito naman yung Gina. O Marleta. Makapal. Ay, langgam. Ayun guys, nakarating na tayo sa bahay. Ayun. Buksan natin yun natin. Rambutan guys. Dumating na. Ayan guys. R R at Gina. Yan ang pinagkaiba ng dalawa. Ayun guys, tapos na tayo mamitas. Ayan ang ating rambutan ngayon guys. Tatlong karga. May pahabol pa sa pinsan ko, isang karga. Ayan. R R yan kanila. Ito yung sa amin guys. Ayos. Umulan ng blessing. Dami. Nabundok na. <laughs> Rambutan lahat yan guys. Salamat!